Kaya pa kami nakakuha, face shield.
Ha?
Face shield.
Face shield?
Oh.
Para sa? Oh, may salamin ka na, oh.
Nasama.
Nasama.
Oh.
<laughs> Eh, ayan, marami yan.
Pang previous ko na lang to.
Oh, previous, oh.
<laughs>
Salamin. <laughs>
twenty nineteen pa to ah.
Oh, twenty nineteen.
Ano, previous na lang to. Sa ano?
Previous na lang, previous.
Baka yung previous ko may hagis pa sa akin yun eh.
Ayan, napakarami mga paps. Ito, five hundred pesos na lang pang sniper. Ang gandang headlight nito.
Saka to, pang Raider, ano? Ito, pang Raider, oh.
Pang rider.
Marami to eh, nandiyan ba ano? O yan, kunin mo. Ito, pang Raider. Raider one fifty.
Magkano isa, boss D?
Bicolano, four hundred lang.
four hundred na lang, oh.
Oh, yan oh.
Ayan mga paps, oh. Pang rider.
Pag ano ng ano yun, yung sa gano'n ng Raider.
Para hindi magasgas.
Oh, para hindi magasgas yung flaring, four hundred ko na lang bibigay. Yan.
Napakamura na, oh.
Napakaswerte nyo. Kasi, ang bentahan nito, isang libo mahigit. Dito, four hundred na lang.
Stainless yan eh, di ba? Stainless?
Stainless yan, oh.
Okay.
Marami yan eh, yan oh.
Stainless.
Kasama yung mga brake pad. Ay, nakaano na yung brake lever natin, okay? No, nahulog.
Maganda, no?
Yun, oh.
Kung ba't yung pagkaano nyo. Yung upuan na yan, na pula, pagsawa ka lang sa pula, hindi naman bagay sa motor.
Mm.
Palitan mo seat cover. Kasi naka-flat seat ka na.
Seat cover lang. Seat cover lang.
Galing pa kami sa Tapos,
Oh, picture daw, picture.
Ayun, thank you po. Ulit tayo rin, parang malabo yata.
Ulit, ulit, ulit.
Ulit. Tayo tatlo. Kuya.
Ayun, gandang umaga sa inyo mga paps. Andito po tayo ngayon sa pwesto sa Buraotan ni Boss D. Ayan, ang dami pong pyesa rito. Sa mga naghanap ng stainless na ganito, marami po si Boss D niya. Mga air filter na washable, marami rin. Tsaka may stock, kung gusto nyo stock, mayroon din. Pang-click, N MAX, mayroon po. Wave, Mio. May mga pyesa po rito mga paps, marami. Ayan. Ito yung mga visor ng N MAX mga paps. Ayan, dalawang daan lang po ito mabibili rito kay Boss D. Iba-ibang klase po yan, may mahaba, tsaka mayroon din pong ganito medyo maiksi lang. Dalawang daan lang po yan, visor ng N MAX. Tsaka ang daming headlight. May mga handle grip. Tsaka may tagi isang daan dito si Boss D mga paps. Isang daan. Sari-saring headlight na po yan mga paps. Ayan, mga kalatag. Ito isang daan rin to, outer tube mga paps, pares na.
Ito yung isandaan. Ayun yung price. Ayan. Isandaan po. Ito po yan. Lahat. Ayan oh. Sari-sari pong headlight yan mga paps. Iba-iba. May pang rider. May pang wave. May pang Mio. Ayan po, Mio. Mio yan. Ayan oh. Ayan. Isandaan lang po yan mga paps. Halo-halo na po mga headlight na nakalagay dyan. At saka may mga stoplight. At ayun, kung makikita nyo po sa dulo, may mga flarings. Ano po yan, ang mga tapalodo. Ayun. May X R M, Wave, Mio. Ayan, mayroon din po pang Mio dyan mga paps. Ayan oh, dito po yan sa Emma Town, sa Buraotan ni Boss D. At ayan yung signage po. one hundred po isa niyan, bawat isa dyan na nakatambak dyan. Mga headlight po yan, mga gumagana po yan. Ayan. May pang M X I po dyan, mga paps na headlight. X R M, Kawasaki Fury, tsaka taillight, mayroon din po dyan. Ayan, napakarami po, isa-isang daan lang yan. At saka ayun sa dulo may mga rim. Ayun oh, may mga rim po dyan. Ayan, napakarami pong rim ni Boss D. Napakarami pong pyesa rito mga paps. At sa mga naghanap ng panggilid, pulisit ng N MAX, mayroon po dito mga paps. Bagong hakot na Boss D. Marami pong namimili ngayon dito sa pwesto ni Boss D mga paps. Yan, napakarami pong accessory. Handle grip, footboard. Yan, mura lang po yan dito mabibili nyo mga paps.
Ito, may mga pang Mio din, no? Magkano rito, boss?
three fifty po. three fifty.
three fifty. Ayan, Mio. three fifty mga paps. Disc brake. Ayan, may mga shock. Ito yung stoplight ng N MAX mga paps, oh. Ayan yan.
Ano eh, iba na yan. Ano to sa mga ano, mga brake pad yan.
Sa naghahanap ng coolant, marami po rito ang coolant kay Boss D. Ayan.
Kabila? Kabila.
Magkano sa coolant natin?
fifty, boss.
Oh, yan, fifty fifty lang to mga paps, coolant. K R X. Marami po rito coolant kay Boss D sa mga babiyahe dyan. Ah, punta lang po kayo rito sa pwesto ni Boss D mga paps. Oh, baka may babatiin tayo dyan.
Shoutout, boss. <laughs> Boss D.
Oh, shout out oh.
Dito sa Buraotan, Meycauayan, Emma Town Center.
Yo. Oh, may pang-click. Ang gandang lining nito mga paps oh. Ang ganda niya oh. Dito sa lining magkano?
one fifty dyan.
Oh, one fifty lang oh.
Pang Honda Click.
Pang Honda Click mga paps. one fifty lang oh. Ang ganda ng lining niya oh.
Pwede niya ba? Testing kami. Subo ko lang kasya.
Kumbaga parang may groove na siya oh. Hmm. one fifty lang. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D mga paps. Ayan, ayan nga. Ang ganda nga. Oo nga. Oh. Sa mga ka-Honda Click natin dyan oh. Langis, napakarami din langis ni Boss D mga paps. Ayan, iba-ibang klaseng langis po yan oh.
Busy busy ah. Oh, shout out naman dyan, oh. Baka may babatiin tayo dyan, oh. Oh, yeah, ang ganda ng alaga.
Oh. Itim.
Timo, ayan, ang daming karburador mga paps. Sa naghahanap ng karburador, oh. Magkano sa karburador natin?
five fifty.
five fifty. Ayan, oh.
Yan, may piya na naman tayo.
Oh, may P I A na naman.
Bagong dating.
Magkano sa P I A?
five fifty lang.
five fifty rin. Original P I A. Ayan po yung Q R code niya, oh. Auto horn style, P I A. Ayan, may bagong dating na naman si Boss D. Marami yan, ano? Marami.
Konti lang.
Konti lang.
Paunahan na lang.
Ayun, oh.
Dalawang box lang.
Dalawang box lang dumating.
Hanap natin. Wala yung
Eto, may mga flarings na naman. Ayan. Set na rin na naman to mga paps. Oh, sa mga naghahanap ng Mio. Ah, nawala. Ang Mio to ano?
Oo.
Mio. Ayan, may mangilan nilang flarings pa ng Mio rito si Boss D mga paps. Kinis, oh.
Parating ito sa
Magkano rito? one five. one five mga paps, one set na. Flarings ng Mio, isang set, one five.
Mga nire-rescue ko sa tubig.
Ang gagandang shock nito. Ito, may mga shock rin si Boss D na may mga baso.
Yung pare.
Dito madam, magkano pares?
Dalawang libo.
Yan, two K. Dalawang pares na po yan. Pero, ah, isang pares pala. Sorry. Ayan po, na, nakikita nyo naman. May baso siya, tsaka may adjuster. Pwede nyo pong itaas, saka ibaba. May baso siya, oh. Tsaka pwedeng itaas, pwedeng ibaba. Ayan ang advantage po dito. Oh. Dalawang libo lang po yan. Ayan. Pares na. Ang ganda, oh.
Sa mga naghahanap ng gulong, napakaraming gulong ni Boss D mga paps. Oh. Ayan, iba-ibang size po yan. Depende sa size ang price. Pero mura lang po yan dito mga paps. May tubeless, may may pang mayroon pang interior. Ayan, marami po yan, iba-iba. Iba-ibang klaseng gulong. Ayan, dito pa sa kabila, sa loob. Ayan, marami pang pyesa dyan mga paps. Oh. Ayan, busy-busy si madam, oh. Sipag ni madam. Dito po, napakarami pang pyesa rito. Ayan. Hmm.
Ay, eto wala eh. Kakape.
Ayan.
Tara, kape tayo.
Hole. Ayan, mga paps, si Boss D, oh. Kakape, oh. Gandang umaga, Boss D, oh.
Ala, ala. Uh, good morning sa mga bo- ano natin, sa mga suki natin.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Kakape pala ako.
Kakape pa lang si Boss D, oh.
Oh, alauna namin natapos eh.
Ah. Alaw na na. Overtime. Lupit.
Ayun yung mga nakahakot natin. Ito na. Binuksan ko na kagabi, hinanap ko yung mga flaring.
Yun nga, may mga flarings ka na naman ng Mio, eh. Ayun, oh.
Ah.
Gaganda, eh.